Natulungan niyo rin ako kahit paano.
Mga kape yun.
Eh, kayo, basta huwag niyo kayo pababayaan din ng Panginoon. Marami pa kayo matutulungan.
Oh, salamat po. So yan mga idol, for today's video, may maghahanap ulit tayo ng matutulungan natin. So may nakita na rin ako si tatay. So nagtitinda siya ng mga pang Christmas, yung pangsabit sa bahay. Ayun o. Sharon. So lalapitan natin. Tay, ano pong pangalan nyo?
Si Pito.
Pipito?
O, Matias, oh.
Ilang taon na po?
75.
75 si tatay. So ito yung hanap buhay nyo po.
Ito po.
Kayo pong gumagawa ng mga yan?
Hinahango lang po.
Ah, ano, kinukuha nyo lang tapos tinitinda nyo. Magkano po tinda nyo dyan?
Dito po may benta namin ganito, apat 100.
Apat 100. Ayan, mga tinda. So, nauubos po yan sa isang araw?
Hindi naman ah.
<laughs> Hindi.
Mahirap po, mahirap maubos.
So, ngayon po, may benta ka na?
Meron na rin po. Eh, may bumili na sa akin ito, apat.
Ah, may bumili ng apat. Mga recycle, ano yan, decoration. So, taga saan kayo?
Sa San Simon, Area C.
Area C. So, kanina pa kayong umaga nagtitinda?
O, kaninang umaga pa, galing pa ako ng ano, Langkaan.
Langkaan? Linakad nyo lang po papunta dito?
O, lakad lang po.
Ah, grabe ang sipag nyo maglakad, tay.
Eh, pinag-aaral ako ng apo.
Ilan na po apo nyo?
Marami po akong apo. Eh, isang apo ko, maliit pa lang, ako na nagpalaki. Kasi dati, ang ama niyan, nagbibisyo. Eh, buti naman, oh, awa ng Diyos, nagbago na rin.
Nagbago na. Ilan po anak nyo, tay?
Bali, anim, sa biyuda, tatlo. Tapos nagkaanak ako sa kanyang tatlo.
Lahat yun kasama nyo sa bahay?
Sa, wala na, wala, sa Bulacan na.
Ah, sa Bulacan. So, yung kasama nyo po ngayon, apo lang?
Apo ko lang.
Ah, dalawa lang kayo.
Yung dalawa.
Asawa nyo po?
Sa bahay lang.
Sa bahay lang din. Wala nang trabaho.
Wala, oh. Nag-aalaga po, ma'am.
Aalaga na lang sa mga apo nyo.
Kaya lang, eh, nagtsatsaga rin ako kahit na paano.
Oo, may extra ano kayo pagkakakitaan.
Ako na sa bahay,
Pag nasa bahay, manghihina ka.
Nanghihina ako.
Kailangan talaga lakad-lakad, parang exercise. Marami ka ng benta ngayon?
Bali, ano lang, oh, 10 lang.
Ah, 10.
Hanggang, ano,
Nakasampo na si tatay, nakabenta na si tatay, mga idol.
Kumita na rin ako ng mahigit na 150. Pambigas-bigas din, nakukuha mo, pambili-bili ng kape.
Oo, so mahal na pa naman ngayon ang mga bilihin.
Mahal na nga ako ngayon eh. Wala nang mura ngayon.
Oo.
Babataas.
So baka po may gusto kayong batiin yung mga anak nyo, baka mapanood nila tong video.
Sa Bulacan, si Richard, si Ansel, si Welang, si Ayang, si Rocky, si Negra,
Anak ko 9 years old.
Ah.
kasi mga apo kong yung ano po, nasa, ito sa, ano, nagda-dancer.
Ah.
Yung parang ano, yung,
Sa entertain, ganun ganon.
eh, sabi sa kanya, eh, hanap na lang ibang trabaho, huwag na yung ganyan trabaho. Kasi makaulian dyan, lalo na magkawa.
So, sinusuportahan pa po kayo ng mga anak nyo, Tay?
Yung bisa, no, eh kasi marami rin yung, oo, may mga anak din.
May mga anak din.
Baka ano rin, mga,
Bili na po kayo.
marami rin mga anak, may mga anak din. Minsan, nagigipit din, minsan lumalapit din sa akin.
Oo.
Eh, naabot-abot ako rin kahit paano.
Naabutan-abutan nyo rin. Kahit pa paano.
Eh, para tulungan lang ano.
Tulungan lang. So ito pala si tatay, mga idol. So nagtitinda siya ng mga pang-Christmas na mga pansabit sa bahay.
Ah,
So yun, tutulungan natin siya, bibigyan natin siya ng konting tulong na grocery. So salamat pala sa mga sumusuporta sa pagla-live natin sa TikTok. Sana mas marami pa tayong viewers at mas marami pa tayong matulungan. So yung mga binibigay niyo po mga gift, dito po napupunta sa kanila, kagaya ni tatay. So yun, bibigyan po natin siya ng grocery.
Pangalan ng misis ko, ano, Nita.
Batiin niyo po, Tay.
Nita! Ito, eh, ito, ano ako, eh, ano ba yun?
Na-interview.
Sa preview.
Oh, so yun.
<laughs> Utang na rin.
So salamat tayo, pumayag kayo na ma-interview.
Salamat mo sa Panginoon. Natulungan niya rin ako kahit paano.
May mga kape yun.
Eh, kayo, basta huwag niyo kayo pababayaan din ng Panginoon.
Oh.
Marami pa kayo matutulungan.
Oh, salamat po. Akin na. Kukunin lang po namin yung grocery.
Ay, kagaya nito, may minsan, may binibigyan din akong pagkain. Ito, may mga tinapay.
Mm. Mga tulong lang din po yan, sir, sa mga nanonood ng mga live ko. So mga bigay lang din po yan sa akin. So ang ginagawa ko is tinutulong ko rin po sa mga kababayan natin. So salamat, Tay.
Salamat din ako.
Ingat po kayo dito. Ito po.
Salamat po.
Salamat.
Salamat po.
Kaway po kayo, Tay.
Thank you, thank you.
Ingat po kayo.
Kunin niyo na po tayo ha.
Salamat.